Nag-usap tayo?
Oo.
Pagkatapos natin mag-usap, tumawag siya. Nasa ano na sila eh, nasa kalsada na sila.
Pauwi na o pabalik?
Nandun pa sa, ewan ko, maraming ano, nagpila pa sila. Ah, tubig pala, tubig. Nag-ano sila ng tubig, tubig yata yun. Kasama niya si Leomel.
Ha? Kasama sila?
Kasama niya si Leomel. Yung nakausap mo kahapon? Si Leomel yun eh.
Saan mo kilala?
Ha?
Saan mo kilala?
Mga ano niya, pinsan niya yata yun.
Kaya nga.
Pinapakilala niya sa akin.
Ako, wala na. Ako, wala makapakilala sa iyo. Malayo naman ang pamilya ko.
Okay lang yun.
Yo, katrabaho ko. Pakilala ko sa iyo.
<laughs> Hindi na.
Kilala ka na. Kilala ka nila.
Ah, talaga? Bakit?
Aba? Ay, napapanood ang ating usapan eh.
Ah. Ayun pala yung doon sa tungkol sa post mo. Di ba sabi ko, tandaan mo. Pag magpo-post ka ng ano, huwag ka muna maglalagay ng music. Kasi hindi ka pa nai-invite sa content monetization.
Napindot ko. Napindot ko.
Kasi, kung kunyari, nanghihinayang kasi ako sa, di ba, nakakapagod mag-video, ilang oras din tayo nag posing-posing ka, tapos video-video ko.
Sa todo naman yun.
4 na oras din yon, alas 3. Tayo umalis din sa bahay. Palagay natin alas 4 tayo dumating ng mall. 4, 5, 6, 7, o 4 na oras. O tingnan mo, imaginein mo yung pagod mo ng kabibideo, posing-posing mo. Pag kasi may tugtog yung copyright yon, ibig sabihin, pagka-copyright, kailangan mo i-delete yung video mo. Mag-million views man yon, kailangan mo talaga siyang i-delete dahil magiging violation yon. Nakakapanghinayang naman kung lagyan mo lahat yung video mo ng ano, di ba ang ganda ng mga kuha ko sa'yo? Kung lagyan mo lahat ng tugtog yon, di mo papapakinabangan. Pero kung kunyari, pwede mo i-voice over, di ba tinuruan kita mag-voice over? Kung di man kaya, pakinggan mo muna. Nandun kasi tayo no sa labas ng mall, pwedeng hindi mo na yon i-voice over kasi walang maririnig doon na tugtog. Basta pagka yung video mo, i-review mo muna. Pag may naririnig kang tugtog, saka mo i-voice over. Kung wala namang tugtog, boses lang, okay na yon. Safe yung, ano yon, good na ano yon, safe yung walang madidetect doon na ano, yung walang violation yon. Magtatagal yun sa profile mo habang andyan yung profile mo.
Nagkamali ang pindot ko.
Okay lang. Isa pa lang naman eh.
Tataka ako.
Ay, ano, i-delete ka na ngayon?
Wa, o kaya ano lang, malay mo, manghingi lang ng ano, yung... Ay, wala ka pa kaling kasing content monetization eh. Manghingi ng share revenue.
Kaya nga.
Malay mo, magbago yung patakaran. Pero kung laging ganun ang gagawin mo, ikaw din ang mahihirapan kasi nun. Kasi, kagaya ng si Mip Nene, nung na-invite siya, 2 days yata kami nang kahahanap. Iisa-isahin mo lahat ng video mo para makita mo yung kung tatandaan mo yung caption mo doon, susulat mo yon. Hahanapin mo yun dyan sa mga post mo kung ano yung video na yun. Kailangan mong burahin yon pag na-invite ka na sa content monetization. Maaano kasi yun, magkakaroon ka ng violation.
Ah, ah,
Kagaya nan, tandaan mo, di ba? Ang dami mong picture. Pagka picture, wag mo rin lalagyan ng tugtog. Wag mo rin aanuhin yung kunyari yung tumatakbo na maraming picture. Kailangan isa-isa lang yung post. Yung kunyari picture, gawin mo siyang reel. Di ba minsan ina-offer ni Facebook, hindi mo pwedeng gawin yun.
hmm,
Hindi yung para sa atin kasi naka-open yung professional dashboard natin. Para hindi masayang yung mga picture mo.
hmm.
Gaganda pa naman yung kuha mo.
Ganda nga, pakalat na pakalat naman.
At saka yung mga my day, my day mo na yan. Alam mo, andyan lang yan. Kung kunyari, ano mo, share mo yan. Makikita mo lahat ng my day mo.
Ay, hindi ko lang, kung hindi lang mapupost yun, magkasama yung dalawa tayong dalawa.
Ikaw, kung gusto mong i-post, pwede rin hindi. Kung i-post mo, pwede namang i-post.
Ayoko. Ano lang, sa story lang yun.